Paano nga ba i-delete lahat ng comments sa ating Facebook? Kasi minsan, nahihirapan tayo kapag mano-mano natin itong dinidelete o paisa-isa natin itong binubura, yung mga comments sa post natin sa ating Facebook account. Kaya naman, sa video ito ay tuturuan ko kayo kung paano ito i-delete o burahin ng mabilis. Kung hindi mo pa ito alam, ay sundan mo lang ang steps na ito at tapusin mo ang video. Open natin ang ating Facebook application at i-click natin ang ating profile. At dito sa ating profile ay i-click natin itong 3 dot sa gilid. At piliin mo dito ang activity log. I-click natin yan. At dito sa activity log ay i-click mo naman ang your Facebook activity. Click mo itong arrow na nasa gilid. At i-click ang comments and reaction.
I-click natin itong comments. At dito nga guys, ay makikita mo na lahat ng mga comments sa ating Facebook. May mga date din yan guys, kung anong buwan o taon ang gusto mong i-delete ang comments. At kung gusto mo lang i-delete ang comments sa buwan ng May o June, ay i-click mo lang itong underline na sa taas. At pag na-click natin yan, ay i-click naman natin itong date. At pagkatapos, ay i-click natin itong start date. At i-set up mo lang dito guys kung anong buwan ang gusto mong i-delete ang comments sa Facebook natin. At kung gusto mo naman na hindi na mahihirapan pang paisa-isa ang pag-delete, ay piliin mo itong all and then i-click mo yan. At automatic yan ay naka-highlights na. At once na gusto mo nang i-delete ito, ay pumunta ka lang sa pinakababa, sa may remove. At i-click mo itong remove. At may nakalagay nga dito guys, na remove interaction. This action cannot be undone. Ibig sabihin lang guys, na kapag na-delete mo na ito, ay hindi mo na ito maibabalik pa. Kaya naman kailangan mong siguraduhin kung gusto mo nga bang i-delete lahat ng comments sa iyong Facebook. At kapag naka-decide ka na, ay i-click mo lang itong remove. At madidelete na nga lahat ng comments sa Facebook account mo. Ganun lang kasimple guys. At kung nakatulong sa inyo ang video ito, ay i-follow nyo ako para sa mga sumunod pang video tutorial. Marami pong salamat.